Sa tuwing sumisikat ang araw, makikita mo siya, si Mang Mario, ang panadero ng baryo, abala sa paghahanda ng tinapay. Kakaiba siya sa ibang tao, tahimik at may sariling mundo. Walang nakakaalam na may lihim siyang tinataglay. Sa araw, siya ay isang masipag na mang-ugnay ng kabuhayan, ngunit sa gabi ibang tao siya. Sa dilim ng gabi, si Mang Mario ay nagiging mangangatay ng aswang, isang tagapagtanggol laban sa mga nilalang ng dilim na nagsisilbing banta sa kanilang komunidad. Hindi siya natatakot. Sa halip, siya'y may misyon. Pinipili niyang itago ang kanyang tunay na gawain, tanging ang mga matatandang taga-baryo lamang ang nakakaalam ng kanyang pinagmulan. Ngunit isang gabi, isang misteryosong aswang ang dumapo sa kanilang lugar, mas malakas at mas matalino kaysa sa mga karaniwan niyang kalaban. Habang ang buong baryo ay natutulog, isang bangungot ang nagbabanta. Ano ang mangyayari kay Mang Mario? Matutuklasan ba ng iba ang kanyang sikreto? Ang kwentong ito ay puno ng takot, tapang, at mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag palampasin ang mga susunod na kabanata. Matagal nang bantay si Mang Mario sa kanilang baryo, pero hindi siya ipinanganak bilang mangangatay ng aswang. Bata pa lang siya nang salakayin ng mga aswang ang kanilang tahanan. Isa lang siyang saksi noon, saksi sa pagkawala ng kanyang ama at ina. Isang matandang albularyo ang nagligtas sa kanya at nagturo ng lahat ng kaalaman sa pakikipaglaban sa mga nilalang ng dilim. Mula noon, isinumpa niya sa sarili na hindi na niya hahayaang may masaktan pang iba. Ngunit ngayong gabi, kakaiba ang nararamdaman niya. May mas malakas na presensya. Hindi ito tulad ng mga nauna niyang hinarap. Tahimik ang hangin, ngunit tila may matang nakamasid. May mga alagang hayop na bigla na lang naglaho, at ilang residente ang hindi na nakauwi. Nagsimula na namang magkwento ang mga matatanda, may bagong aswang daw na dumating, at hindi ito basta-basta. Pero sino ito? At bakit tila may koneksyon ito kay Mang Mario? Habang patuloy ang gabi, mas lalong lumalalim ang katahimikan. Ngunit para kay Mang Mario, ang katahimikang ito ay babala. Nang sumilip siya sa bintana ng kanyang maliit na bahay sa likod ng panaderya, napansin niyang bukas ang pinto ng kapitbahay niyang si Aling Delay. Hindi ito karaniwan, si Aling Delay ay kilala sa pagiging sobrang maingat, lalo na sa gabi. Lumapit siya, dala ang kanyang itak na may ukit na panlaban sa engkanto at aswang. Walang tao sa loob at may kakaibang amoy, parang sunog na balat at malansang dugo.
Sa kabilang banda, may naririnig siyang mga bulungan mula sa masukal na bahagi ng gubat malapit sa sapa. Doon siya unang nakakita ng bakas, mga yapak na hindi sa tao. Malalaki, may malalalim na marka ng kuko sa putik. Habang sinusundan niya ito, hindi niya namalayang may isang binatilyong lalaki na pala ang sumusunod sa kanya. Si Noel, apo ni Aling Delay. "Hinahanap ko po si Lola," bulong nito. Hindi alam ni Mang Mario kung dapat ba niyang isama si Noel o pauwiin. Pero may nararamdaman siyang koneksyon, parang hindi lang basta nawawala si Aling Deli, parang may mas malalim pa. At kung totoo ang hinala niya, delikado si Noel. Sobrang delikado. Habang palalim ng palalim ang gabi, mas tumitindi ang kaba sa dibdib ni Mang Mario. Pinili niyang isama si Noel kahit alam niyang delikado. Hindi niya kayang pabayaan ang apo ni Aling Deli, lalo na't posibleng may kaugnayan ito sa aswang na dumukot sa matanda. Tahimik silang sumusuong sa kakahuyan, at bawat hakbang ay parang binabantayan ng kung anong presensya. Ang mga sangay tila kusang gumagalaw, at ang hangin ay may dalang bulong na hindi maintindihan. Bigla, may tumilapon na anino sa kanilang harapan, mabilis, mabigat, at may pulang mata. Hinila ni Mang Mario si Noel, sabay hugot ng kanyang itak. "Huwag kang bibitaw," bulong niya. Ngunit hindi pa sila nakakalayo, nang may sumambulat na matinis na sigaw mula sa di kalayuan, boses ni Aling Delay. Nanginginig si Noel, pero nagpumilit lumapit. Sa bawat hakbang, mas lumalakas ang sigaw, at mas lumalalim ang hiwaga. Sino ang tunay na nilalang ng dilim? At bakit si Aling Deli ang tinig sa gitna ng gubat? Habang papalapit sila sa pinanggagalingan ng sigaw, biglang tumigil si Noel. "Tito Mario, parang boses ng nanay ko iyon," bulong niya, nanginginig. Napakunot noo si Mang Mario. "Nanay mo? Akala ko sa Maynila siya nagtatrabaho." Tumango lang si Noel, pero hindi mapakali. Lalong nagulo ang isipan ni Mang Mario, bakit magkahalo ang boses ni Aling Deli at ng anak nito? Nang marating nila ang isang lumang kuweba na matagal nang pinagbabawal pasukin, bumungad ang isang eksenang hindi inaasahan. Sa gitna ng kuweba, nakatali si Aling Deli, ngunit hindi siya mukhang biktima. Ang mga mata niya pula. Nakangisi. Sa likuran niya, isang babae ang lumilitaw sa anino, si Elena, ang anak ni Deli, ina ni Noel. Ngunit imbes na matuwa, natulala si Noel.
Ma, bakit nandito ka?" At sa sandaling iyon, napagtanto ni Mang Mario, hindi lang isa ang aswang. At mas malala, nasa dugo ito ng pamilyang pinrotektahan niya. Nang makita ni Mang Mario ang anyo ni Elena, dama niya agad ang bigat ng katotohanan. Aswang. Ang ina ni Noel ay isa sa mga nilalang na matagal na niyang kinakalaban. Pero bakit hindi siya inatake? Elena lumapit sa anak, may luha sa mata. "Noel, hindi mo alam ang totoo. Pinilit lang akong umalis noon para hindi ka madamay." Habang nagkakagulo ang emosyon, unti-unting bumangon si Aling Deli mula sa pagkakatali. "Hindi niya pinili to," wika nito. "Lahi natin to, pero may paraan para putulin ang sumpa." Hindi alam ni Noel kung sino ang paniniwalaan. Si Elena, ang kanyang ina. O si Mang Mario, na buong buhay ay iningatan siya. Sa isang iglap, tumalon si Aling Deli kay Mang Mario, pero maagap siyang nakailag at tinaga ang balikat nito gamit ang itak. Tumili si Elena, ngunit imbes na umatake, yumakap siya kay Noel at bumulong, "Anak, ikaw ang pagpipilian. Ikaw ang huling susi." Tumigil ang oras sa sandaling iyon. Biglang lumiwanag ang buong kuweba, at pumutok ang lupa sa paanan ni Noel. Mula roon, lumabas ang isang sinaunang marka, hudyat na hindi basta tao si Noel. Siya pala ang tagapagmana hindi ng kadiliman, kundi ng kapangyarihang kayang wakasan ang lahi ng mga aswang. Habang nakatayo si Noel sa gitna ng liwanag, unti-unting naglaho ang pulang kulay sa mata ni Aling Delay. Si Elena, lumuluha habang nakayakap sa anak, tila nabunutan ng tinik. Ang sinaunang marka ay sumiklab ng mainit na liwanag, nilamon ang buong kuweba, at kasabay nito'y isang malakas na pag-uga ng lupa. Tumigil ang liwanag makalipas ang ilang sandali, at sa pagmulat ni Mang Mario, nakita niyang nakaluhod si Noel, nanginginig pero ligtas. Si Aling Deli ay tuluyan ng naging tao muli, ang sumpa ng kanilang lahi ay naputol. Dinala nila si Elena at Aling Deli pabalik sa baryo. Walang nakaalam ng buong pangyayari maliban kay Mang Mario at kay Noel. Sa paningin ng mga tao, si Mang Mario pa rin ang simpleng panadero, at si Noel, isang binatang tahimik. Pero sa gabi, sa ilalim ng buwan, sila ang bagong tagapangalaga ng katahimikan. Naiwan sa kanila ang aral, hindi lahat ng nilalang ng dilim ay piniling maging ganon, at minsan, nasa loob mismo ng pamilya ang lihim na kayang magbago ng lahat.
Sa baryong puno ng alamat at kababalaghan, isang kwento na naman ang nagtapos. Pero sa mga aninong kumikilos sa dilim, baka hindi pa ito ang huli.